Nagkausap na po ba kayo nitong sinampal ninyo? Was there an opportunity to speak afterward?
Actually, hindi pa. Hindi pa. No, kasi ayaw ko rin siyang ma-pressure, no? I'm sure tapatang usapan lang, Christian, a good number of people have been hurt by the operations that PAOCC has done over the past few months. And this person is obviously, they might use this person against me. And indeed, ito, I'm sure, nilabas itong videos na ito ngayon without the person's knowledge, no? Obviously, this is a concerted effort on the part of a well-organized group to hurt PAOCC. And unfortunately, binigyan ko sila ng bala laban sa PAOCC. Doon ako medyo masama ang loob ko sa sarili sa bagay na yan. But kung hanapin ko kasi yung tao, baka mamaya makaramdam siya ng pressure coming from us naman, from our side. So, I'd rather not. I'd allow this to cool down, settle down. Then kapag wala na kami sa public limelight pareho with regards to this issue, hanapin ko siya, magsusorry ako. Pero I will not sorry for the fact na mali siya. <laughs> Ang sosorry ko, yung sinampal ko siya. Dapat kinasuhan ko na lang siya, kaya lang yung abala talaga sa kanya kung sakali.
May nabanggit kayo concerted effort, no? Kasi nga, this is a possibility. Dahil marami kayo nasasagasaan sa trabaho niyo dyan sa PAOCC na yung mga nasasagasaan nyo, they could make use of this. They could amplify this. They could use this against you. And of course, to PAOCC. Okay? Can you elaborate on that? Yung sinasabi niyo concerted effort coming from a well-organized group. What exactly did you mean?
For one, Christian, the video footage came from a CCTV shot. But it's edited, it's cropped, no? So a good number of what transpired during that event was not there, is not reflected in the video. Pero be that as it may, that captured the gist of what happened. Now, what is the intention of releasing it? Well, to put me in bad light. And I gave them the bullet for that to happen, no. But the people behind this are obviously connected to the pogo industry, to the scamming industry. So if they hurt me, although I am not indispensable, they hurt the fight, so to speak, no. So ang pinanghihinayangan ko lang talaga, eh, bakit ko ginawa yon, no? So talagang Kahit pagod ka naman siguro, dapat ang ginawa ko na lang, natulog na lang ako muna sa isang tabi sa halip na ginawa ko yon. Ang init talaga ng ulo ko nung gabing yon, to be honest. Kasi talagang bastusan, harap-harapan, kabilaan, no? Bagamat nakikita na kasi namin, ang frustration ko kasi, Christian, ganito, paulit-ulit na ako nakikiusap. Ilang beses sa programa mo, sa mga interviews, nakikiusap ako sa mga kapwa natin, sa mga kababayan natin. Huwag na po kasi kayong magtrabaho sa ganitong klase ng mga industriya. Sapagkat ang sinasaktan ninyo, hindi lang yung mga biktima ninyo, kundi yung bayan at marami pang bagay. Bagamat maraming hindi umaamin na may kinalaman sila sa scamming doon sa lugar, marami din kinausap. In fact, may mga kinausap din yung mga media na umamin naman doon sa nangyayari, sports betting, yung rigging ng sports betting. No, so, I was frustrated that night kasi paulit-ulit na lang yung mga Filipinos na huli. Pero, be that as it may, be that as it may, mali pa rin talaga, no? So, I'm taking this, the next few days, magbe-break muna ako. I hope to be back soon. May not be the spokes anymore. They need to find another spokes if they want that. Pero if you want me back as spokes, I'll do my job better the next time around. And in the next operations, I'll take a, anong gamot nga ba yon? Something to cool me down. Siguro inom na lang ako na maraming malamig na tubig para kalmado ako sa susunod na mga operation.
Pampakalma. Minsan naisip ko kung nangyari kaya ito sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, baka okay na okay lang 'to eh, no? Kasi yung presidente na mura ng mura eh. Baka okay lang yan, no?
No, that was not, hindi ako ganon pinalaki ng magulang ko. In fact, ang unang nagalit sa akin kanina, <laughs> isa sa mga unang natanggap kong tawag ay galing sa mother ko. Diyos ko Lord, mapasensya na. <laughs> Tao lang yung panganay mo.
Ano sabi ng mother? Anong sabi ng mother ninyo?
Not for public consumption, Christian, sorry.
<laughs> Nasabon.
<laughs> Medyo hindi typical Waray lady. So, I let her down. I let her down. I let my family down. No, so,
So nakadinig at nakatikim kayo sa inyong ina dahil dun sa nangyari.
yes po, I let her down. I was not raised that way.
Yeah, yes. Pero yun nga, kidding aside, no? At least ito, bihira naman tayo makakita ng ganitong pag-amin sa ating mga public officials. Kasi yung iba, huling-huli na, i-justify pa eh. Oh. Anyway, ito bang investigation, mga gaano po ba kahaba ito sa pagkakaalam ninyo?
Halos patapos na rin kasi inamin ko naman po yung pagkakamali ko, Christian. So, binigay ko na yung aking explanation. Inaantay na lang yung isang director para pirmahan yung recommendation kung gaano kahaba yung aking suspension or kung may higit pa doon sa suspension, no? So, hopefully by next week, alam ko na yung aking kapalaran, no? Kung ako ba ay tatanggalin, hindi lang bilang spokes, or ako ibabalik bilang spokes at operational na ulit ako. So, inaantay ko lang yung pirma ng mga director doon sa aking kapalaran.
Itong insidenteng ito, how do you think that affected the operation that you conducted doon sa One Central or Central One Bataan?
Wala naman. Wala naman, no? Remember, the operation in Central One Bataan, there is a problem in relation to the permits of that particular entity. Bagamat nalulungkot kami, Christian, kasi natamaan ng isang investment promotion area, nawalan yung trabaho yung maraming Pilipino. But then again, they have to understand the fact na merong mali, may illegal doon sa kanilang operation. Kitang-kita namin, kaya nga we're applying for an additional cyber warrant, Christian. So, to be able to dig into the digital forensic evidence doon sa loob ng mga computers nila. At kapag katigan kami noong kalalabasan ng digital forensic examination, we will file the necessary charges. Again, just as the Executive Secretary constantly reminds us, ebidensya lang. Kung walang ebidensya, wala naman kami magagawa, Christian, eh. Pero kung may ebidensya, magtutuloy-tuloy kami. By the way, na-inquest na po natin yung 42 foreign nationals. At alam naman siguro na ng lahat na yung isa doon sa 42 ay isang wanted na financial scammer sa Indonesia. So, the usual yan eh. Nakikita natin, Christian, di ba? So, kung talagang malinis ang kanilang mga kumpanya, yung kanilang mga korporasyon, bakit hindi sila nagsasagawa ng due diligence, di ba? Bakit meron na namang wanted na kriminal dito sa Indonesia? At ano ang kanyang krimen sa Indonesia? Financial fraud again.
Meron din. Nasaan na siya ngayon?
Nandito, inaantay lang yung kanyang deportation order at saka ilang araw na nagpupunta rito yung Indonesian police. Kaya lang siyempre, we cannot transfer his custody to them until nakuha namin yung order galing sa Bureau of Immigration. Pero binigay na po sa amin at saka sa immigration yung kanyang arrest warrant.
Etong ano, dun sa well-organized group na binabanggit ninyo na merong concerted effort, paano niyo po ba nakikita itong concerted effort na ito? Meron ba kayo nakikitang pattern or campaign to actually discredit the PAOCC
Yes, through me. Meron.
by virtue of this?
May mga pressures na natatanggap kami, tapos yung ibang mga kaibigan ng PAOCC na nasa gobyerno, tinatawagan ng kung sino-sino para ma-pressure sila to withdraw their support from PAOCC. Sabi ko, eh, obvious na ito na talagang this is a concerted effort. Sabi ng iba, pumunta raw kami doon para manampal. Hindi naman kami pumunta doon para manampal. Pumunta kami doon para mag-implement ng search warrant, no? Then, incidental lamang doon sa nangyari. And again, that was my personal mistake. That is not reflective on the agency. At saka sa iba pa namin kasamang mga ahensya, CIDG, Immigration, the AFP, it's not reflective on them. Personal ko po itong pagkakamali at personal kong tatanggapin yung kaparusahan.